So ayan guys, habang busy sila, you know,
Sana all.
habang busy sila nag-iinuman, ako naman is busy rin ako dito na magpupulutan. <laughs> Sinabawan, men, sinabawan. Meron pa dito, inadobohan. Mm. Mm. Magandang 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 gabi mga Beshi Waknes kung tunay. So today is December seventeenth, twenty twenty-four and you know what?
Birthday ni Kuya Jongjong.
<laughs> Birthday ni Kuya Jungjung at may tumawag mga Beshi Waknes ko na gadol na naman to. So ano pang hinihintay nyo? G na tayo, G! G na sa turod.
G or no G? Comment nyo lang!
<laughs> G na mga bes. Gadol na naman yan. Makakales na naman tayo ng rices. Ay, <laughs> maganda pag ganito. Makakasave talaga tayo. So, let's go na mga beshi ko.
Sa mukha mo. <laughs> Ay, Charles!
Tayo tayo hindi makigadol. On the way nga papuntang Turod Luna Apayao mga Beshi Waknes kung tunay ay malalampasan talaga namin ang munisipyo ng Luna at tignan nyo naman napakaliwanag dito mga Beshi Waknes ko.
Wow naman! Wow! Wow!
Kaya ano pang hinihintay nyo sa mga hindi pa nakapunta dito, lalong lalo na sa mga single? Tignan nyo naman oh, ang daming girl. No, baka magawin agang tattle ka no kasangsangom ti babalasang iso nga mas pinilim na lang ti agbalin nga baak nila. <laughs> Makalipas nga ng ilang minutong pagmamotor mga Beshi Waknes kung tunay ay heto nga nakarating na kami sa Turod Luna Apayao, Pilipinas kung mahal. Inihahanda na nga nila ang spaghetti at pansit at pumunta ako sa likod mga Beshi Waknes ko kasi meron akong naangot na ang banglo-banglo. Ang banglo-banglo naman ang linuluto mo, Uncle.
Sana all.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Wow! Ano Dinig mo. Kaya nga hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa mga Beshi Waknes ko. Tara, gadol na naman to. Mabsog manan na auntie yung sikyo. Ay, ay, uncle yo pala. Nag first bite na nga ako dito ng unang kagat mga Beshi Waknes ko. Grabe, nag-imas na. Ay, hasta nag-imas to spaghetti daw. At habang kumakain ako dito mga Beshi Waknes ko, merong simangpot na bisita, merong pang karga-kargang pagbalunan.
Take out!
<laughs> Dabay mo sa atay ko.
Nagparang pagbilbil na lang. Bilbil!
<laughs> Makalipas nga ng ilang oras ay heto, tapos na rin ang duty ng ating kuya na kapwa nating security guard. Kaya nga naman nag-set na sila ng kanilang session, sila ay nag-inom-inom at ako naman pabidyo-video lang. So ayan guys, habang busy sila, you know,
Sana all.
habang busy sila nag-iinuman, ako naman is busy rin ako dito na magpupulutan. <laughs>
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Wait lang, against the lights tayo eh.
Hey. Sinabawan, men. Sinabawan. Meron pa dito. Inadobohan. Mm. Ayan. Uy, ka-Alex, umay kan. Ang puluts tan. May kan kapulots. Ah, uh, actually, hindi na to first bite kasi pabalik-balik na ako dito kanina. <laughs> Ito. Mm.
Sana all.
Mm. Quality. This is ethics. What is ethics? Yung kumakain ng bisukol. Mm.
Wow naman!
Sige.
Wow!
Inom lang kayo dyan.
Wow!
Ako magpupulutan. <laughs> Pinagpatuloy ko nga ang aking pagpupulutan mga beshi Wagnes ko at kinuha ko nga yung ulo dito para maging talo yung ulo ko. <laughs> Grabe talaga mga beshi Wagnes, kung tunay nakalamlambot eto pa nakaluto ti itik da kasi nga in pressure cooker da kas nakalambot eje etits nila kay munukwa nila. Ay! Ano naglaing at naglaing ati aso da oh.
Arthur.
Oh!
Mabalin ilaban eh.
Very good.
Sana all.
Ano yung birthday celebrant, wala na silang pulutan. Bawal gamit inom ka anakan. So dapat pulutan lang. Yung mga kaibigan mo na mamartek, tapos ikaw na good boy.
Shen Shen.
Good boy.
Sana all.
Oh.
Good boy talaga.
Good boy naman maturog ko.
Boy na maturog.
Mm.
Kumugtar pa yan.
Ah.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Quality.
Ang tagtagay na pugtaran na di Jim. Hindi din.